Good morning! Buto ng kamansi. Ang ulam ko ay utan kamansi with beans, with cabbage, and putput. Hmm. Hindi siya ano, hindi siya maalat. Pagkatapos nito, ako ay maglalakad. Habang hinihintay ko ang isang oras para makapag-take ako ng gamot. Hindi muna ako maligo. Kasi successive naman ako three days na ligo. Hindi muna ako maligo ngayon. Today is Saturday. Malapit na matatapos ang maligayang araw ng mga langaw na ito. Kasi <clears throat> malapit na lalagyan ng screen ang mga, ang mga nakatiwangwang kung saan sila ay papasok. Ang ganda ng tulog ko.
Mamaya, mag-update tayo sa hagdan. Kung ano na ang umulan. Hindi. Makulimlim lang. Mm. Alam ko na. Ang ipasnacks ko sa kanila ngayon ay coffee. Mag-order ako ng coffee. Iced coffee. Kay May Timang. Para makatulong na din sa negosyo nila. Bilib ako kay May Timang. Kasi napakabait, napaka, tawag dun, masipag. Sobrang sipag niya. Parang ako din. Kahit ano papasukin para lang magkapera. Yun ang ano ni May Timang. Yung ugali niya, niya talagang habang may pagkakataon pa, grab, always grab the opportunity. Kasi opportunity knock, knocks only once. Kaya laban lang. Thank you, thank you to my two mothers. Maaga silang gumising para magluto ng gulay. Buhat ng nung ano tawag doon, hindi na ako nagfa-fasting. Yung hindi ko na tawag doon, every time na kumulog yung tiyan ko, yun pala yun. Hudyat pala yun na kailangan kong kumain. So tingnan nyo ngayon, ang ginawa ko, nakinig ako sa advice ng mother ko na, Dong, pag kumulog yung tiyan mo, or kumulo yung tiyan mo, huwag mong palampasin, huwag mong paanuhin, huwag mong, tawag doon, huwag mong baliwalain.
Kain ka. Kahit walang ulam, sumubo ka ng kanin kahit isang bugon. Eh di, of course, I know. Because mothers knows best. Ngayon, yun yung nangyari sa akin na hindi na ako palaging, sorry sa mga kumakain ha, hindi na ako palaging pumupunta sa kubeta. Kunti lang yung kinakain ko. Kunting-kunti lang. Hindi naman yung isang sandamakmak. Kunti lang. As long as kumulo yung tiyan ko, kumulog or ang tawag doon yung ganon. Subo agad ako ng kanin. At saka ang susunod doon talagang pag meron ng laman yung tiyan ko ay talagang uutot talaga ako dahil. Yung utot na yun, yung kabag, yun yung nagpapasakit ng tiyan ko. Kaya, yun nga, naintindihan ko na sa gamot ko na to, every time na kumulo yung tiyan ko, kailangan papasukan mo agad ng pagkain. So ayun, nakita nyo naman sa aking aura. Diba? So, hindi, hindi na ako nakikinig kasi nga, nakikinig ako ng mga advices. Uh, tawag doon, may mga nag-message sa akin na, mag-fasting ka, Ate Cha. <laughs> Mag-fasting ka. Siguro, ano lang siguro, hindi lang siguro tama yung paggawa ko. Kasi nga, hindi ko talaga, hindi ko talaga nakalimutan na yung, basta, at easy kasi nilang sabihin na ganun ang gagawin mo, ganyan. Kasi nga, wala silang maintenance na gamot. Mm. Kaya talagang, wag, ang, ang ano ko dun, ang, ang natututunan ko dun, wag kang makikinig sa mga taong walang alam sa sitwasyon mo. Makikinig ka lang sa doktor mo. Ako kasi, ang tigas ng ulo ko eh. Tao lang eh. Pasensya na. Kaya, tama ang doktor ko, sabi niya, huwag mong pigilan yung sarili mo na hindi ka kakain. Ikaw lang, ikaw lang din ang magdudusa. Kasi sabi ng doktor ko, as in, sabi niya, yung, can, yung cancer na yan, yung bukol na yan, pag talagang tutubo yan, tutubo talaga yan. Yun yung sabi ng doktor ko. Kahit ano pang kakainin mo. At depende yan sa katawan natin. Huwag kang makikinig sa mga tao na hindi alam ang kalagayan ng ano mo, ng katawan mo. Kasi di ba may mga doktor na ito yung kakainin, ito yung iinumin. Tapos meron pala silang inano, meron pala silang inintroduce na produkto nila na magpa-member ka para bibilhin mo yung produkto nila. Which is wala namang problema doon. Oo. Pero kasi depende yun sa takbo ng ating katawan. Kaya pakinggan natin yung ating katawan.
Ako talagang, kita nyo naman na yung iniinom kong gamot, napaka, excuse me, ah, tingnan nyo. Napaka tapang yung gamot na iniinom ko. Tumanda ako ng bonggang-bonggang bayot. Tapos pumuti ang hair ko, day. White hair, I care. Kaya, yun kasi bayot, pumasok ka kasi sa social media. Sa social media, ang daming doktor-doktor. Kaya, ayun ang napapala mo. Tingnan nyo. Doktor-doktor na bayot. Doktor-doktor pa more. Char. Ganun ang buhay din. Kaya siguro, <coughs> tingnan nyo, yung ubo ko hindi na matigas. Mm-hmm. Hindi na matigas ang aking ovation. Standing ovation. Kaya kayo, makikinig kayo sa doktor nyo. Doktor, doktor, I love you. Alam mo ba si Gabi, yes or no? Doktor, doktor, I love you. Mahal mo ba si Gabi, yes or no? No? Kaya laban pa rin tayo dahil laban hanggang sa dulo ng walang hanggan. Tignan niyo. Bye. Good morning. Breakfast na rin kayo. Ako, hindi, hindi, hindi ako maligo today. No ligo for today. Okay? Bye! Ay, naka-open pala yung room. Naka-open siya din. Pa- papasok na naman yung mga langaw dun.